Ah! Ano ba? Hindi ka ba marunong mag-ayos ng buhok? Baka nakakalimutan mo. Anak ako ng may-ari ng salon na to.
Pasensya na po, ma'am. Marunong naman po ako eh, ma'am eh. Ito po yung tinuro sa amin sa training. Eh, baka gusto niyo po ikulot ko yung dulo, ma'am, para magkaroon ng body.
So, sinasabi mo ba na pangit yung buhok ko, ha? Sino ka ba dito? Di ba utusan ka lang dito sa salon namin? <laughs> Boba.
Hindi naman sa ganun, ma'am. Kaya ko lang naman po nabanggit, eh baka gusto niyo lang po.
Hay nako, aminin mo na kasi na hindi ka marunong. Hindi ka siguro nakapag-aral, no? <laughs> Siguro nga kahit elementary, eh, hindi ka nakatungtong. Kasi tingnan mo ano, simple lang, pinapagawa sa'yo, hindi ka marunong.
Ma'am naman, hindi naman po sa ganun. Nag-aaral po ako sa training, ma'am. Sana po, huwag naman po kayo magalit, ma'am.
Ang totoo po niyan ay siya po talaga ang pinakamahusay po dito sa batch namin sa salon.
Hinihingi ko ba ang opinion mo? At ikaw, siguraduhin mo lang ah, na wala kang maririnig na complaint galing sa'yo. Dahil once na may makarating sa akin, <laughs> maghanap ka na ng malilipatan.
Makakaasa ka po, ma'am.
O dali, tapusin nyo na to. Mga buwisit kayo.
Ma'am, magpapaalam po sana ako, ma'am. Magli-leave ako sa Martes. Birthday kasi ng anak ko. I-change off ko na lang po yung off ko sa Wednesday, ma'am.
Kung Wednesday ang off mo, hindi ko na kasalanan kung natapat ng Martes ang birthday ng anak mo. Sinasahuran ka dito dahil kailangan ka ng salon na to. Hindi kami mag-a-adjust para sa'yo. My God!
Ma'am, nagbabaka sakali lang po naman, ma'am, eh. Umaasa kasi yung anak ko, ma'am, na magkakasama kami sa birthday niya.
Ma'am, pwedeng ako na lang po sumalo ng mga clients niya ng Martes. Mag-cancel off na lang po ako.
Nako, hindi yan pwede dito. Ang batas ay batas. May kanya-kanya kayong schedule dito. Ang schedule ay schedule. Kung natapat ng Martes ang birthday ng anak mo, eh di mag-celebrate kayo pagkatapos ng shift mo. Problema ba yun?
Sige po, ma'am. Pagkatapos na lang po ng shift ko, saka kami mag-celebrate ng anak ko.
Oh, tignan mo. Kaya naman pala eh. Nag-iinarte ka pa. Ikaw boba ka talaga eh, no? Nag-iinarte ka pa, aanak-anak ka eh. Tapos pag oras ng trabaho, mag-iinarte ka. Ha, my God! Pag boba, boba talaga. Lumayas na nga kayo sa harapan ko, nabibwisit ako sa inyo. Magtrabaho na kayo. Gosh, nakakainit ng ulo to.
Huwag mong dibdibin yun si ma'am. Wala talagang puso yun. Hanggat wala pa tayong malilipatan. Wala tayong choice kundi magtiis.
Oo nga, Ate Sherilyn. Tibayin mo lang loob mo. Alam namin na wala kang pagkukulang sa trabaho.
Salamat mga Beshi Waps, ha. Nakakairita talaga si ma'am. Walang konsiderasyon. Iniisip ko nga eh, ano ba talaga ang kinagagalit niya sa akin? Yung itsura ko? Yung buhok ko? Sabihin niya, para baguhin ko. Puro na lang siya galit, nakakairita.
Kaya nga eh, hayaan mo. Naniniwala ako, may katapusan niyang kasamaan ni ma'am.
Sana nga makatagal ako dito.
Okay lang yan, andito naman kami.
Alam niyo, pati birthday ng anak ko nadadamay dahil sa galit niya sa akin. Kawawa naman yung anak ko.
Gusto mo ate, ako na lang pumasok. Ako na.
Hindi, papasok ako. After ng duty ko, magse-celebrate kami ng anak ko.
Oh, kamusta kayo dito? Parang napaganda yung kwentuhan niya. Nga pala, ang ganda ng feedback ng salon natin ah.
Yes, sir. Magagaling po mga kasama ko, sir, eh. Eh, hindi ko lang po alam kung magtatagal pa ako dito.
Oh, bakit naman? May mga benepisyo ba na hindi naibigay itong salon ko?
Ah, hindi po sir. Nagbibiro lang po siya. Tatagal pa po yan siya rito. Ah, baka pagod lang po siya kasi na-excite lang po siya sa birthday ng anak niya.
Ah, ganun ba? Basta kapag kailangan nyo mag-off, sabihin nyo lang sa anak ko si Faye, ha? Siya na bahala sa inyo. Tsaka pwede naman yun basta may maiwan na dito sa salon natin. Ah, nga pala, kailan ang birthday ng anak mo?
Sa Martes po.
Ah, ganun ba? Sige, pagbalik ko dito sa Martes, may dala akong regalo para sa kanya, ha?
Salamat po.
Ah, sige na nga pala. Ah, mauna na ako dahil may mga meetings pa ako. Kayo na muna bahala sa salon, ha?
Apo, sir.
Sige na.
Ingat po sir.
Ingat po, sir.
Kayo din dito.
<clears throat> Ma'am, natapos ko na po lahat ng gawain ko, ma'am. Eh, magpapaalam na po ako. Mag-out na po ako, ma'am, kasi para makahabol po sa birthday ng anak ko.
Yes po ma'am. Ako na po bahala sa mga ibang customer na darating.
Sino nagsabing aalis ka na?
Ma'am, hanggang 2 p.m. lang po ang duty ko, ma'am. At yan din po ang regular duty ko.
Kaya nga, so, mag-e-extend ka sa ayaw at sa gusto mo. Wala naman akong pake sa birthday ng anak mo eh.
Ma'am, hindi na po ako pwede mag-extend. Nakapangako na po ako, ma'am. Meron namang iba dyan na pwedeng pumalit po sa akin.
Hayaan niyo na po ma'am. Ako na po bahala sa lahat ng customer na darating.
Hindi ka aalis. Hindi ka aalis. Hindi ka aalis. Nakakaintindi ka ba ha? Hindi ka aalis.
Ma'am,
Hindi ka aalis dahil oras nga ng trabaho!
ma'am, nasasaktan po ako. Huwag niyo po kunin yung bag ko.
Ma'am, hayaan niyo na po siya.
Teka lang, ano nangyayari dito?
Dad! Pinagtutulungan ako ng mga staff mo. Ayaw magsipagtrabaho.
Cherry, Red, totoo ba to?
Sir, hanggang 2 p.m. lang po ang trabaho ko, sir. I-birthday po ngayon ng anak ko. Ayaw po akong palisin ni ma'am.
Hinihila nga po niya yung bag, sir eh. At nasasaktan po siya. Hanggang 2 p.m. lang po talaga siya.
Faye, kailan pa kita tinuruan na manakit ng iba, ha?
Dapat lang yun sa kanya, Dad. Bobo siya eh. Hindi makaintindi na bawal umuwi dahil oras nga ng trabaho eh.
Faye, hanggang 2 p.m. lang siya. Ikaw yung hindi nakaintindi. Alam mo, mali ang ginagawa mo, nasaktan mo yung mga empleyado natin. Naging trabahante din ako. Tsaka, nang dahil sa kanila, umunlad tong negosyo natin. Kaya mali ang ginagawa mo. Ah, nga pala. Ito pala yung regalo ko para sa anak niyo.
Wow. At nagpabili pa talaga ng regalo. Huh, kapal ng mukha.
Faye, tumahimik ka na. Kusang loob ko binigay yan sa kanya. Dahil deserve niya. Dahil kahit anong dami ng customers dito, never siya nagrereklamo. Tsaka alam mo, sa negosyo na natutunan ko, yung alagaan at respetuhin yung trabahante natin. Magbigay galang tayo sa kanila. Dahil kundi dahil sa kanila, hindi lumago tong negosyo natin. Ah, Cherry, Red, pasensya na kayo sa inyo nasa anak ko ha. Nga pala, maraming salamat sa servisyo niyo sa salon ko. Ah, sige na, pumunta ka na sa birthday ng anak mo.
Wow.
Mag-ingat ka.
Salamat po, sir.
Sige na, mag-ingat ka. Pwede ba tayo mag-usap? Faye, simula ngayon, magsilbi ka na dito sa salon natin. Maglinis ka at ikaw kakausap sa mga customers natin. Hanggat di mo natutunan yan, magpakumbaba, di ka magiging manager. Intindihan mo?
Dad! Ayoko maging utosan dito, no?
Anak naman, marami ka pang kailangan matutunan. Para sa'yo rin to, oh. Ayaw kong tumanda ka na wala. Mahal kita. Ha?
Okay, Dad. Sorry po. Sorry.